Ito,
Oh, ayan na guys, bili kayo ng isda oh, ang lalaki oh.
Ano nga yung puset? Indo, hinahanap ko ng mga fans ko.
Oh.
Alisa na yung iba.
Daw.
Bili na kayo.
No, doon, flag ko yan. Talbos, talbos!
Ganyan, mag, ay, ba't ganyan mo?
Opo.
Yun, ganyan talaga yan.
Oh, ayan, bili na kayo guys. Oh, may bagong tinda.
Yun, matigas yan, malambot lang yan eh. three hundred ang hipon, sabihan mo.
Opo, andun po sila.
May puset, may hipon.
At, opo, nandun po sila sa Ilisan po sa pwesto po nila.
two hundred ang puset, sabihan mo.
Oh, two hundred ang puset.
Ang hipon, three hundred lang ang kilo.
Opo.
Yung hipon, three hundred lang.
Tapos papunta na po ako ng F Bautista
Ano, ano.
Ang karami kalahati.
dulo.
Kalahati lang.
Ilang kalahati?
Yellow pin guys, ang laki oh. Magkano kilo dito sa yellow pin?
two hundred, kuya.
two hundred. Oh.
Tabihan mo ko isang kilo, kuya. Magkano yung yellow pin mo?
Oh, two hundred. May bibili na oh si kuya.
Magkano?
one eighty ang isa.
Ulo, isang.
Hindi ko magkano.
Sa kilo na yan, do.
Oh, one, one eighty ang isang lalaki ng yellow pin guys oh.
One fourth, one eighty lang. Kalahati, one.
Tsaka may bangus oh.
Kalaha, kalahati. Ito lang yung utang mo.
Kalahati na.
Ano ko nilagay ito? O, sabihin mo na yung utang sa...
Puset.
Kuya, tabihan mo ko isang kilo, ha.
Oh.
Mamadali ako.
Oh guys,
Ipon.
Iikot yung barang ko.
bili na kayo.
Kalahati kilo. one fifty. Kalahati.
Magkano dyan?
one fifty lang kalahati.
Medyo malalaki.
Wala namang maliit.
Magkano ba mo?
one fifty.
Okay guys, thank you for watching. Bye.